Ngayong araw, pag-uusapan naman natin kung ano nga ba ang pinagkaiba ng full blood sa pure breed na kambing, mga kaagri. Ang mga babanggitin ko po na mga salita sa bidyong ito ay base lamang sa aking mga natutunan sa mga seminars at sa mga batikan na nag-aalaga na ng mga kambing. Kung meron man po akong maling nabanggit, ay pwede naman po akong itama at i-comment sa baba upang lalong madagdagan ang kaalamanan ng mga nagbabalak na mag-alaga ng mga alagang kambing. Para sa mga baguhan, ang pinagkaiba po ng pure breed sa full blood ay ang pure breed ay nagmula sa lahi ng mga native lines or kaya naman sa mga crossbreeding line, mga kaagri. For example, ang inyong kambing ay F-series or kaya naman F2, pagkatapos ay pinakasta or pinabarakuhan sa mga full blood na kambing, ang kalalabasan pa rin nito ay F3 or F-series pa rin, mga kaagri. Ang full blood naman, from the word itself na full, meaning purong-purong dugo dito na walang nananalaytay na upgraded line sa kanya. Mostly, ang mga meron lamang na full blood na kambing ay sa mga other country at saka mga Pinoy na nag import ng mga kambing mula sa mga iba't ibang bansa. Take note lang, mga kaagri, kahit gaano pa kataas ang F-series ng inyong kambing, kapag nagmula siya sa mga crossbreeding line, ay hindi ito masasabing full blood lines. Kahit ng kambing ninyo ay pure breed, pagkatapos ay pinakasta sa full blood, hindi pa rin ito considered as a full blood. Most of the full blood kasi ay merong mga pedigree papers ang mga yan, mga kaagri. Kaya, be aware sa mga nagbebenta at mga bumibili ng mga kambing. Make sure na sa trusted at legit na breeder kayo bumili. At yun lamang, mga kaagri. I hope na meron kayong natutunan sa akin. At muli, ako nga po pala si EJ na isang international tambay na may pangarap na nagsasabing thank you and happy farming.